Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Ang papuri at pasasalamat ay sa Allah lamang at ang mga panalangin at kapayapaan ay mapasa kanyang huling sugo na si Propeta Muhammad at sa kanyang mga kasamahan. Mga kapatid, sa araw na ito ay ating tatalakayin kung ano ang katangian ng paraiso. Ang paraiso ay ang tahanan ng buhay na walang hanggan at ang pagpaparangal para sa mga matuwid na lingkod ni Allah. Doon ay mayroong kaginhawahang wala pang matang nakakita, wala pang tainga na nakarinig, at hindi pa sumagi sa isip ng tao. Sinabi ni Allah sa banal na Quran, at hindi nalalaman ng isang tao ang itinago para sa kanila na ikalulugod ng mga mata bilang ganti sa anumang ginawa nila noon. Quran chapter 32 verse 17. Ang paraiso ay binubuo ng mga antas na magkakaiba ang mga kalagayan ng mga mananampalataya roon ayon sa kanilang mga nagawa sa mundo. Nagsabi si Allah sa banal na Quran, itataas ni Allah sa mga antas ang mga sumasampalataya mula sa inyo at ang mga binigyan ng kaalaman. Quran chapter 58 verse 11. Makakain at maiinom nila roon ang minimithi ng kanilang mga sarili. Doon ay may mga ilog ng tubig na di nagbabago ang lasa at amoy, mga ilog ng gatas na hindi nagbabago ang lasa, may mga ilog ng dinalalisay na pulot-pukyutan at mga ilog ng alak na masarap para sa mga umiinom. Ang kanilang alak ay hindi katulad ng alak dito sa lupa. Nagsabi si Allah sa banal na Quran, magpapaikot sa kanila ng kupa mula sa dalisay na alak, maputi, masarap para sa mga umiinom. Walang taglay ito na kapinsalaan at hindi sila mula rito malalasing. Quran chapter 37 verse 45 to 47. Doon ay mag-aasawa sila ng mga magagandang dilag. Nagsabi ang sugo sallallahu alaihi wasallam, Kung may isang babaeng buhat sa paraiso na susulyap sa mga naninirahan sa lupa, talagang paliliwanagin niya ang anumang nasa pagitan ng dalawa, ang langit at lupa, at talagang pupunuin niya ito ng mabangong halimuyak. Ang pinakamalaking kaligayahan ng mga maninirahan sa paraiso ay ang mapagmasdan si Allah. Ang mga maninirahan sa paraiso ay hindi iihi, hindi dudumi, hindi sisipunin at hindi dudura. Ang mga suklay nila ay ginto at ang mga pawis nila ay musk. Ang kaligayahan nila ito ay pamalagi, hindi titigil at hindi mababawasan. Nagsabi ang Sugo sallallahu alaihi wasallam, ang sino mang papasok sa paraiso ay pagiginhawain, hindi na maghihirap at hindi na susubukin. Ang pinakakaunti ang bahagi sa mga maninirahan sa paraiso at siya ang kahuli-hulihang lalabas sa impyerno at papasok sa paraiso ay mainam kaysa buong mundo ng makasampung ulit. Hanggang dito na lamang po mga kapatid. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.